Hello mga tol, nandito tayo sa may Raya Garden. Actually dito ang drop off ko sa Surabaya Building. So, yon. Joby. So, yun, nag-message si Ma'am Juby dito sa atin pong app. Dalawa kasing order niya. Sabi niya mainit kasi ang panahon ngayon. So, umorder siya ng prutas. Yung shake ba? Yung masarap. So, umorder siya ng dalawa. Sabi niya, uh, sa rider daw yung isa. Sabi niya, kuya, eto, para, para makita niyo. Bait ng customer ko ngayon mga tol. Ay, ito pala may note siya. Oo, dun sa ano, dun sa minisage niya ako sa app, meron na talaga siya nakalagay dito yung instruction. Ayan o, sabi niya, oh, ito yung, ay, hindi makita. Kita ba? Yan sa baba. Ay! Yan, saan ba? Sabi niya, ayan special instruction. Sabi niya, uh, Sir Rider, sa'yo po ito, mainit po sa labas. Yeah, di ba? O, di ba? Ang bait. Mainit sa labas. P M pa siya sa akin sa app. Sabi niya, ito tol, sakto-sakto. Pangalawang beses ko pa lang nito makakatikim mga tol. Sabi niya, oh. Tapos nag-P M pa siya sa akin. Sabi niya, eto. Sabi niya, oh, oh, sir, sa inyo po yung isang shake. Eh, panalo. Salamat sa Diyos, Ma'am Joby. Kaso, bayad na kasi to. Kaso hindi siya bababa. Hindi siya bababa. Kaya sabi niya, paiwan na lang po. Sabi niya, paiwan na lang po. Po nung isa sa labi po. Pili na lang po kayo kung anong mas bet nyo. Ayun, pili na lang daw. So, pili na tayo mga tol. Pili na tayo. Dalawa kasi ito eh. Dito na tayo. Pero ang sabi niya, ang naka-note kasi doon yung melon. Yung melon yung ano. Pero pinapapili niya ako. Kung ano yung sinabi niya nung una, yun na lang. Pili na lang daw ako. Salamat po, Ma'am Joby. Hello, ang pili. Ayan. Dalawa yan, no. Ayan, no. Yung sa kanya. Yung sa akin. Pinapili niya ako, pero ito nang pinili ko, yung mango melon. Kasi yun yung may note. Yan. Pana, diba? Salamat, Ma'am Joby. Gantihin nawa po kayo ng Panginoon. Maraming maraming salamat po. So, iiwan ko na to dun sa lobby. Dun sa guard. Let's go. Ayun, meron tayong cons- concerned customer. Shout out. Papasok na tayo dito sa Pasok na tayo dito tol sa Surabaya Building. Shout out. Ito na po yun. Ma'am, iwan ko na lang po, sabi ng customer. Sa, ito po, silipin ko lang sa cellphone. Salamat po. God bless po. Ayun na nga tol, nakita natin si ma'am. Nagpangabot kami, tinagalan ko kasi. Pangita. Salamat. Yes, shout out. Ganun talaga, mayroong mga mababait na customer minsan. Shout out, boom.
Tikman natin yung libre. Ito, you know, tikman natin. Grabe, ang sarap. Lemon na lemon. Shake, laki pa mga tol, no? Panalo, no? Ayan, so hanggang dito na lang po muna. Maraming maraming salamat.